Paano nga ba gamitin yung affiliate partnership dito kay Facebook? Paano i-verify? Paano i-connect sa Shopee? At paano magkaroon ng lumalabas na katulad po niyan sa inyong mga pinupost sa inyong Reels? Tulad po ng naipangako po sa inyo, ito na po yung pagkakataon na mapanood nyo hanggang sa huli. Kaya tutukan mo to at i-share mo na rin yan sa iba. Para nang noon, ay tuloy-tuloy po tayo na magkaroon ng earnings nga po dito kay Facebook. Huwag nyo na po masyadong tutukan yung nangyayari sa ating flood control dahil hindi po kayo kikita dyan. Pero dito mismo, sa ituturo ko sa inyo, ay for sure, pwede ka pong kumita. Pumunta lamang po tayo sa ating professional dashboard. Pagkatapos po niyan, i-click nyo po itong monetization. Dito po sa baba, hanapin nyo po itong affiliate partnership. Pagka-click nyo po yan, ito na po yung makikita nyo. Pumunta lamang po kayo sa pinakababa at yan po nakalagay na get started, i-click nyo lamang po yan. At ito po yung ating makikita. I-click nyo lang po yan, continue lang po ng continue. Dito na po natin ililink yung ating account sa ating Shopee. So pagka-click nyo po sa continue na yan, just make sure lang po na meron na po kayong account sa inyong Shopee. At the same time, syempre po yan po ay naka-verify na. Ang verification naman po ay email lang po at ang inyong phone number. So i-click nyo lamang po yung open in Facebook. Kapag nakakita po kayo ng katulad po niyan, na meron pong unable to connect your Shopee affiliates, hintayin nyo lang po yan kasi usually po ay nagkakaroon lang po ng connection error. Pero in the end, syempre, eh, saan ba patutungo yan? So congrats, you're ready to earn with Shopee. So what's next? Share products that you love. So guys, once na nakalagay na po na affiliated connected na po kayo, katulad po na nakita nyo sa screen, kailangan po gumawa na po kayo ng content. Tapos, i-connect natin ngayon dun sa product na gusto nyo nga pong itag. So ganito lang po. Pumunta po ulit tayo sa affiliate partnership. I-click nyo lamang po yan at mapupunta po tayo dyan. Pagka-click nyo po ng product, pumili lang po kayo. And then, i-click nyo po uli yon. Diyan po tayo mag-create ng post mismo. So pagka-click nyo po yan, meron pong dalawang option dyan, ads on Reels or di po kaya ito pong long form video. So sa akin naman po, short lang aking mga video. So mas, nilalagay ko na lang po sa ads on Reels. So nilagyan ko na rin po ng mga medyo funny na mga commercial. It's up to you guys, kanya-kanyang diskarte lang yan. Pag yan po, nalagyan nyo na po ng caption dyan, kayo na po ang bahala. At pagka-click nyo po yan at na-post nyo na, so ganito na po ang mangyayari. Makikita nyo na po mismo yung product na inailagay nyo sa link. So bilang patunay po na nagkakaroon po talaga ng earnings, no? Aside from doon sa affiliate partnership at doon mismo sa ating content monetization, ayan po yung pruweba na nagkakaroon nga po siya ng earnings. So once po ako nagkaroon ng earnings na sa affiliate mismo partnership, papakita ko rin po sa inyo soon dahil kakasimula ko pa lang. So ano pang hinihintay mo guys? Marami pa po ako ipapaliwanag sa inyo dito at for sure magugustuhan nyo. Kaya tumutok lang po dito kay Notnot Palaboy at syempre don't forget na i-share nyo na rin yan. At kung may extra po kayo, i-click subscribe na rin po para talagang updated kayo sa aking mga tutorial.
araw-araw. Thank you so much. Bye!